Uh, una muna po sa lahat, uh, gusto ko po munang uh, magpakilala. Uh, yun nga po, uh, isa po kaming pares po kaming arkitekto at uh, thanks God din po, uh, kasama rin po tayo sa mga officer na Vice President po ng United Architects of the Philippines. Ayan po, no. Uh, ako po ay isang uh, second generation po ng uh, O F W. Dahil po yung aking uh, tatay ay halos uh, thirty-six years po sa abroad. Meaning to say po, uh, malayo po yung aming uh, relasyon. Umuwi lang po siya every year, every two years, tas one month lang. So alam po natin yan, lahat po tayo ay uh, O F W po dito. Kaya po dito po sa Dubai, uh, nagdesisyon po kami mag-asawa na dito na po bumuo ng pamilya. Umuwi na po yung tatay ko sa Pilipinas. Matanda na po siya, tas ako naman po yung nandito. Hindi ko na po sila kasama na matagal. Kaya sabi ko po, ayoko po maulit tong ganon. Pipilitin po namin mag-asawa na makasama po yung dalawa po naming anak.
Hello po sa lahat. Um, una po kasi ako nag-abroad. Kasi kami naman, magkakasama kaming pamilya. Kasi yung ang, ang thinking kasi ng parents ko, although may, may chance sila na mag-abroad, pero sila kasi nandun sila sa part na di bali nang sama-sama tayong naghirap, basta sama-sama tayo. Mahirap talaga. Kasi lubog kami sa utang, tapos nagnegosyo kami ng talunan. So sabi ko, ayoko ng ganito. So nung nakilala ko siya, taliwas naman, nag-abroad yung pamilya niya, bakit ganun din? So parang ang hirap. So kami na sama-sama, mahirap din. So ang ginawa ko po, nag-abroad ako ng akin, iniwan ko siya. <laughs> Sabi ko, ayokong gagawa tayo ng family, bubuo tayo ng family sa Pilipinas na mahirap kasi nakapagtrabaho din kami sa Pilipinas. Sobrang, sobrang wala kami halos kinikita and kulang pa. So nung nag-abroad po ako, sabi ko, sumunod ka kung gusto mo sumunod, then dito tayo gagawa ng family. So nag-start po ako ng akin dito sa Dubai. Tapos, uh, yung, yung kinikita ko is kulang pa sa pangangailangan ng mga kapatid ko kasi eldest po ako and pinapaaral ko pa sila. Ang family ko nagkasakit pa na halos kala ko mawawalan ako ng nanay kasi na-paralyze siya, kakatrabaho sa bukid. So, dun din nag-umpisa yung patong-patong na, na napaloan ako, kumuha ako ng credit card, nalubog ako sa utang. Tapos, wala ako kahit ano, yung, yung naglalakad ako na tumitingin ako sa daan para makakita ako ng one dirham kasi pamasahe sa bangka. So, sabi ko, ganito na lang ba? So, Dumating ang panahon, matagal, three years, four years, pero sumunod na po siya. At the same time, ganun din, nung medyo nakaalwan, uh, nakapag-start kami ng panibagong buhay, gumawa kami, dito na kami bumuo ng pamilya, although mahirap, pero syempre yun yung goal mo eh, yung makasama mo yung mga bata na hindi mawalay katulad nung nangyari sa kanya. It's very traumatic. And kami naman, ayoko naman uwi kami ng Pilipinas, sama-sama na naman kami maghihirap. So, ganun po yung nangyari sa amin.
Salamat po talaga sa, sa, sa Diyos dahil po nung nakilala po namin sila, sila mismo sila Sir Terence and Ma'am Ted po yung unang una po naming napuntahang sa uh, event. Doon po talaga nabago yung mindset po namin. Doon po nag, nagbago yung pananaw po namin. Doon po nag, nag lahat po nagbago lahat. Kaya po nung nalaman po namin yung opportunity, alam niyo po kung anong ginawa namin, nag-take action po kami. Hindi na po kami nagdalawang isip. Saka mga naging magandang produkto di po dito, yung mindset po namin na bago. Talagang totally na bago po. Paano po ba yon? Lahat po ng pera namin na pinaghihirapan, doon po namin na, uh, nabigyan ng halaga kung saan po namin ilalagay. Kung paano namin ito bibigyan ng halaga through investing po sa real estate. Ayan po. Dahil po in a span of two years, nung nakilala po namin si Frich Revolution, si Freedom Business, dahil competitive po kami, kapitbahay po namin si Sir Ringo Anakan sa Fora, Tagaytay. Eh, dahil ano po, uh, competitive din po yung asawa ko, sabi niya, eh bakit ikaw meron ka? Eh di ba ang ginawa niya, bumili po siya naman po sa Davao. Parang kulang pa ata yun. So ang ginawa namin, nag-invest pa po kami uli sa Cainta. Bumili rin po siya ng Alabang. So sa span of two years po, lahat po ng aming pinaghirapan ay doon po namin inilalagay. Kasi yun po ang sabi na tinuro po sa atin, kung wala po tayong paglalaanan, wala po itong mapupuntahan. Uh, ito po ang pinakang uh, magandang nagiging resulta po ng aming uh, uh, pag-stay po dito sa Freedom Business, sa Frich Revolution, ay yung kasama po namin yung mga anak po namin sa journey ng Frich Revolution to become free and rich and never have to work abroad again.